Hello guys! Kararating ko lang. And si Maya ay sobrang saya. Ah! Ayan, napapapansin na siya. Ay, hindi ko siya papansinin. Ay, hindi. Ay, hindi. Ay, hindi. Ay, hindi. Hindi ko siya papansinin. Ay, hindi. Ay, hindi. Hindi ko siya. Kiss mo si Mama. Kiss mo si Mama, love. Kiss mo si Mama. Love you. Love you. Hindi kita pakikisin. Hindi kita pakikisin si Mama. Hindi pakikisin si Mama. Hindi pakikisin. Hindi pakikisin si Mama. Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw. Ay, ko. Ah! Ay, mabasag mo yung salamin ni Mama! Namimiss mo si Mama. Namimiss mo si Mama. Namimiss mo. Namimiss mo. Ay, aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko. Masakit. Parang gusto ko ng kiss dito. Parang gusto ko ng, aray ko, aray ko, Mama. Grabe naman ang kiss na yun. Ay, pinuno ko na yung... Okay ka na? Okay na? Okay na ang kiss? Okay na ang kiss ni Maya? Hmm? Oh, tapos na. Tapos na niyan. Okay na. Hindi ka na maglilikot. Magkikiss. Kiss, kiss. Oh, Mama, kiss, kiss, kiss. Kiss, Mama. Oh, kiss, Mama. Mm. Mm. Okay na. Okay na si Maya. Okay na. Tatahimik na si Maya. Magluluto na si Mama. Okay na. Okay na po. Okay na po. Okay na po. Oh, hug mo si Mama, hug. Hug na si Mama. I love you po. I love you. I love you. Ay, ay, ako. Gagalaw lang ako ng konti. Ay, ay, masakit. Masakit. Ay, masakit. Oh, oh. Ay.
Ay! Tara, kiss si Mama. Kiss si Mama. Play, play ka na naman. Play, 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 play. Ang galing po ni Maya sumalo. Oh, saluin mo, saluin mo. Napakita mo sa kanila. Oh. Saluin mo. Oh, oh, oh. Ayaw nang bitawan. Ayaw nang bitawan. Ayaw nang bitawan. Oh, ito na lang. Oh, saluin mo. Oh, ito. Pakita mo sa kanila naman ang magsalo. Oh. Oh, dali. Ayo, dali mo. Oh, oh, dali. Oh. Oh, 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 oh. Dito nga. Ipakita mo nga sa kanila. Oh, dito, dito, dito. Oh, pakita mo sa kanila, saluin mo. Oh. Ay, galing na! Good job! Good job! Oh, dito, pakita mo sa kanila. Dito ka. Dito ka, oh. Yan, oh. Sandali. One, two, three, go. Oh, dali, dito. Dito. Pakita mo sa kanila, dali. Pakita mo sa kanila. Pakita mo sa kanila. Oh, pakita dito. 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 Oh, dito. Dito, ah. Oh, dito ka. Dito ka nga, ah. Oh, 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 ayan po si Maya. Oh, sasaluin po niya yan, oh. Oh. <laughs> Saluin mo! Ah, dito ka na. Dito na. Halika dito. Okay. Oh, one, two, three, go! <laughs> Ulit, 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 ulit. Pakita natin. Pakita natin sa kanila. Nasaan na, nasaan na? Oh, oh. One, two, three, go! Dali, dali. Dito, dito. Dali, dali. One, two, three, go! Ay, galing na! Good job! Ang galing, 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 ang galing na talaga ng anak ko.